So ito, follow up po dun sa storya natin kahapon. Nireport po ito ng pep dot p h, okay? Kasi mga host ng Tahanang Pinakamasaya hindi pa nababayaran ng talent fees. Okay? Mula po ito doon sa airing ng programa uh, one year ago. Matagal na din yung nakakalipas, di ba? O, pero meron pong uh, dalawang buwan na hindi daw naibigay yung mga sahod ng mga uh, television host. So basahin natin yung article. Ha? Mahigit isang taon ang nakalipas buhat nang nagpaalam yung Tahanang Pinakamasaya, pero hanggang sa kasalukuyan ay nananatiling malungkot ang mga host ng defunct noontime show. Ito ay dahil hindi nababayaran ng kanilang mga talent fee. Um, yun po ay uh, yung napanood mula Enero hanggang Marso, Jan six, Jan six hanggang March two. Yun siguro yung dalawang buwan na hindi pa nabibigay po yung sahod ng mga host. Uh, according dito sa pep dot p h. Yan. Pinalitan ang titulo ng programa ng TAPE dahil pinaboran ng I P O ang Eat Bulaga, uh, original host na si Tito, Vic and Joey. Yan. Nung Huwebes, May twenty-two, ay nilabas ng G M A Management ang balita sa pagsasampa nila ng criminal complaint na estafa with abuse of confidence laban sa pamunuan ng TAPE dahil sa misappropriation of funds na thirty-seven point nine million pesos. Nang makarating sa mga dating host ng Tahanang Pinakamasaya ang issue tungkol sa reklamo ng G M A, umasa silang mapagtutuunan na rin ng pansin ang kanilang progr- problema, ang talent fee na kanilang pinaghirapan pero hindi pa nababayaran. Malaki ang singilin ng mga host ng Tahanang Pinakamasaya dahil halos dalawang buwan ang pagkakautang. O kabilang daw ito, ha, according sa article, sila Paolo Contis, Glaiza De Castro, Buboy Villar, Chariz Solomon, Betong Sumaya, Kokoy De Santos, Mavi Legaspi, Cassy Legaspi, um, yung sila Arra San Agustin, Michael Sager, Yasser Mata, Alex Samiro, Kimpoy, at uh, kahit si Yorme. Eh, may dalawang buwan hindi yata nabayaran daw, according sa mga article. So I'm not sure kung if they were able to reach a settlement or an agreement. O, pero yun na nga. Uh, maraming contract star na taga-Sparkle ang karamihan sa mga host. Um, obviously, nung panahon na yon, talagang gipit sa pera, ipinilit eh. Ipinilit eh. Siguro inisip nila, kaya nilang mag-recover, kaya nilang maka, maka-comeback, pero hindi talaga eh. Kumbaga, yung, yung magic nung noontime show, ang nagdadala talaga si Tito, Vic and Joey. Yung mga host na sinabi ko, mahuhusay naman yan. Pero kasi, kumbaga, hindi, hindi siya ganong kadali eh. Kumbaga, very special kind of talent. For example, ah, ah, yung Tito, Vic and Joey na tumagal ng uh, forty-five years sa noontime, di ba? Yung si Vice Ganda, dala-dala ang It's Showtime sa kanyang likod. Di ba? Si Vice Ganda talaga nagdadala dyan. Magagaling yung mga kasamahan niya, pero alam natin na si Mama Vice talaga yung uh, talagang nag, nagkakarga doon sa show. Ganun din naman si Willie nung, nung kasagsagan ng kanyang mga noontime show. Talagang may mga ganong klase ng talent na kayang dalhin yung mga show. In as much as talented yung mga nakuha ng uh, tape para sa Tahanang Pinakamasaya, eh hindi ganun kadali yun eh. Hindi ganun kabilis yun na nade-develop yung talent na yun. Siguro kung tumagal sila ng, ng mas matagal ng konti, baka may na-develop doon sa mga host, pero hindi pumapasok yung mga sponsor siguro. Uh, tapos yung gastos nila, ang laki. Tapos siyempre yung kanilang production at yung sa A P T Theater, napakalaking gastos nun. So talagang hindi na kinaya at kinailangang magsara nitong uh, Tape Incorporated na merong mga utang pa na dalawang buwan doon sa mga artists. So I'm not really sure paano ito mababayaran. So T Y na lang muna. I'm not sure kung merong mga properties na pwedeng ibenta or i-let go or i-encash para ma maanuhan, ma mapunan yung sa G M A. Kasi yun, may kaso na yun eh. Itong mga artist, hindi ko alam kung magsasampa din ng mga kaso yung kung sino man to. Or kasi lalabas parang T Y na lang, di ba? Parang <laughs> thank you na lang yung kanilang, kanilang dalawang buwan na pinagtrabahuhan doon. Kaso yun nga, yun ang problema. Di ba? Yun ang problema. Um, tapos yun nga, nangyari pa yung sa politika, hindi din sila pinalad, Zamboanga del Norte. O kaya yun, gusto ko din i-report din yung isa sa mga uh, malakas mambatiko sa aming T V J vloggers noon, di ba? At mga nang-aasar sa T V J. Itong si Best Phils ay sumuko na rin sa pagiging uh, tape vlogger, yung kanyang suporta sa tape. At uh, ayun, susuportahan na lang niya yung G M A, kasama ng mga ibang vloggers din siguro, di ba? Sila Board Productive na yan, <laughs> sila ano na yan. Ang lakas mang-asar niyan nung, dat nung panahon dati. Yun pala, hindi na pala kinakaya ng finances, which is at the bottom of the whole problem is yung problema sa financial. Di ba? Hindi talaga nila nagawa ng paraan mula nung umalis yung Tito Vic and Joey, hindi na nakarecover yung uh, Eat Bulaga sa T V five. Uh, kumbaga tuloy-tuloy pa rin. Di ba? Uh, there are, may panahon na siya yung namamayagpag, may panahon na mas malaki yung showtime, pero tuloy-tuloy siya. Kumbaga meron siyang sariling audience, uh, meron siyang sariling mga sponsors at mga fans at mga talagang uh, sumusubaybay, kaya walang naging problema. So at the end of the day, yan ang kinaharap ng Tahanang Pinakamasaya. Sana mabayaran itong mga host na nandito. Pero I don't see that happening anytime soon, not without a court case. Baka kailangan daanin sa korte yung G M A para makasingil. So ganun yung mga mangyayari dyan. So yan. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Yung tuloy-tuloy na tayo sa ating showbiz channel. Try kong mag-upload every day. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.